Umattend nga kami ng pahapunan sa kasal ng pinsan naming si Madam Sheila. Ay pagka ganitong guyod ang mananabit, ay talaga namang kahit na maputikan at mapagod sa pagsasayaw ang ikakasal ay okay lang.
Baka wala lang aspili. Lumapit kayo ng isang babae at pagdugtog-dugtog na para lumabas ang aspili.
Madalang na ang ganito ngayon pero talagang maganda pa rin at masarap sa pakiramdam kapag may pahapunan.
Isang tugbok lang isang ano para lumabas ang aspili. Punta na isang ano ron, rescue. Baka wala lang aspili.
Akalain mong aspile o pin ang naubos dahil sa dami ng nasabit.
Yan ay partido ng lalaki.
O sa babae ang sabit ng kamag-anak ng lalaki.
Mga pinsan.
Ang anak naman ng babae ay syempre sa lalaki ang sabit. Sa ganitong okasyon talagang makikita natin yung suporta ng mga kaibigan natin, kamag-anak, kapamilya at ang katrabaho natin.
Ah, picture kita, picture!
Biruin mo, magbibigay ang bawat isa ng may pagkukusa, hindi kailangang pilitin pa.
Picture kita, picture! Hindi nakita na sa siyan. Nasabit pa na sa partido ng lalaki.
O hayan na, lumabas na si Makata Vlog at siya daw muna ang sasabit.
Kasama ang mga kamag-anak din.
Habi kayo ika. Tanda ko pag ganitong pupunta sa atin sina inay at tatay sa kasalan o pahapunan ay talagang kailangan daw magdala kahit papaano at baka matawagan.
Tutulong pa ay maraming salamat sa inyong lahat.
Dahil gabi na at gusto ko na rin umuwi kahit papaano, baka tayo gabihin at abutin ng ulan ay sabi ko tayo na muna ho sumabit inay.
Ang lahat po ay malugod na inanyayahan.
Kasama ko dyan si Ninang Ilin.
Wala na akong sasabihin na kung kani-kaninong mga partido. Dahil po ay magkusa-kusara. At yung mga dala natin pera ay panlaban naman ng iba niyan.
Ay opo nga, kaya kami nagkusa-kusa na.
Ay, yung mga hindi pa po kumakain, ay hindi pa iniimis ang ating hapagkainan. Kayo po ay dumulog dito. Yung mga nagbibigay ng kanilang kakailang tulong, hindi ko na sasabihin ang pangalan, hindi ko na makaintindihan kung mga sino-sino yan.
Ang bride nga pala na si Madam Sheila ay bali second cousin ko na. Ang first cousin ay ang kanyang mother at ang aking father.
Ayan, piniyo ka na. Lalo na pag kumanat ang mga pinsan din sa tabi ko.
Nung kabataan namin, tandang-tanda ako dito sa Barangay Hagupit ay talagang usong-uso pa ang kasalan na ganito may pahapunan.
Sumugod na ang side ng babae.
Pero habang nagbabago ang panahon ay nagbabago rin ang mga nakasanayan na.
Yan ay mga kamag-anak ng babae.
Dahil kalimitan ngayon sa mga nagpapakasal ay kinaliligtaan na at hindi na nagpapahapunan.
Pumunta naman ang mga pinsan ng lalaki.
Mas marami na ngayon ang nagpapakasal ng tinatawag na diretso o diretsong kasalan. Ibig sabihin, kasal na, kinabukasan, wala nang pahapunan pa. Hello, Nay Maring. Ayan ang magandang mother ng bride.
Hindi na lang ninyo sa taas para dito lang naman. Ah, tuloy-uloy ang hanap buhay ng dalawang pusong tres pagtatalig sa araw ng bukas. Ayan, sasabit na ang tito.
At ang isa pa sa nakatutuwa sa ganitong kasalan sa probinsya o sa hulo, alam nyo ba na kahit pagkalayo-layo naman ng kapitbahay ay talagang pagdating ng gabi at hapon na ganito ay arong dami ng tao.
Tupi-tupi at pagkisanin para malumos ang aspili.
Karaniwang may mga iniimbitahan nga ring mga dalaga at binata para sa sayawan.
Nakatali kayo nasa balikat niya, baka magbatak. Kaya nasa Kasi nakatali. Tintake, tintake.
Ayan, o di ba ang dami hindi nababakante kasi nga ang money dance na ito ay patungkol sa pagsuporta at pagmamahal ng mga kaanak sa mga ikakasal.
Ayan, ang lahat po ay malugod pang tinatawagan pang muli. Yama, sadyang Makati na yan at nakaano sa loob ng iyong damit sa batok. Wala nang aspirin. Magtatanggal na. Ilalagay na lang sa loob lang ng damit.
Ang tawag naman dito nung iba ay bayanihan. Oo nga naman kasi parang ginagawa itong paraan para mapagaan ang pinansyal na pangangailangan ng mag-asawa sa kanilang kasal.
Ang biyahe niyan eh. Wah, pwede pang humabol. Pagkatapos ng tuktok ay ano na, kasal na natin yung dalawa.
Kahit pa nga umulan ng malakas nitong nakaraang gabi ay walang makakapigil o kahit pa bumaon ng takong ni Madam Sheila at puting-puti ang sapatos ng groom.
Nga lang sound. Sandali lang ineng at magpapapicture na rin mga mag. Sandali lang daw, ineng, sandali lang. Sige, sige. Isa pang music, isa pang music, maestro. Request lang ito. Isa pang music. At may booking. Ang lahat po ay malugod na inaanyayahan na magbigay ng kanilang kakayanang tulong sa dalawang pusong pagtatanim sa araw ng bukas. Pasok! Oh.